Tentay, malapit na tayo. Kinakabahan ka ba? Hindi. Ni hindi sinulyapan ni Raychell si Alejandro. She was not in a friendly mood. Lalo lamang siyang nawawala sa mood sa tuwing naaalala niyang kaya nga pala sila naroon ay para sa Heidi na iyon. Sa wakas ay nakita na niya ang babae. Higit na maganda ito kaysa sa kapatid nito, pero kulang ito sa dating. She believed she was prettier. Ngunit hindi lamang iyon. Ang Heidi na iyon ay parang may tinatagong landi na hindi niya maunawaan. Baka imahinasyon lamang niya iyon. Ano't ano man ay mananatili ang katotohanan na ito ang gusto ni Alejandro. Marahil hindi niya masasabi na nagamit lamang siya sa lahat ng iyon. Kung tutuusin ay maliit na bagay lamang ang pagsali sa sayaw. Kaya lamang naging big deal sa kanya ay dahil sa katotohanan sa pag-iensayo nila ay mayroong nangyaring hindi inaasahang bagay. Sa kabila niyon, tuloy ang laban upang maging nobyo ni Alejandro si Heidi. Sana lamang ay mahigitan nito ang naka-Mercedes-Benz na ayon sa kapatid ni Heidi ay ang siyang mas gusto nito para sa kapatid. Basta siya pagkatapos ng lahat ng iyon ay uuwi na sa Maynila. She would surely miss Alejandro and his house, but she too had her own life to lead. Yun na lamang ang iniisip niya. Ayaw na niyang masyadong kibuin si Alejandro. Ayaw na niyang makipagbiruan na naman sila. Lalo lamang siyang naiinis dito at sa sitwasyon. It was no big deal really. Ako medyo kinakabahan. Hindi ba parang nawala na ang chemistry natin? Tila naaalangan itong sabihin iyon. She pretended to be dumb. Anong chemistry? Chemistry yung parang kuwan, kapangyarihan nating dalawa. Yung magnet baga, yung dating. Ewan ko lang. Tara na. Nagpatiuna na siya sa entablado. Kalmado siya ngunit nang marinig na niya ang palakpakan ng mga tao, ay saka siya nakadama ng kaba. Tumingin siya kay Alejandro. Siguro ay nahalata nitong kinabahan siya. Hinawakan nito ang kamay niya at mariing pinisil iyon. Kayang-kaya natin to. Atin na ang trophy. And then she smiled. The music played. Sinimula na nila ang sayaw. Nang madama niya ang kamay nito sa kanyang likod ay nagsimula nang lumambot ang pakiramdam niya. They move in perfect sync. Their movements were fluid. Inalis na niya sa isip ang kapalit para kay Alejandro ng pagkapanalo niya roon, kung sakali man. Nang oras na para sa dip ay ginawa niya ang dapat niyang gawin, they didn't break eye contact. Biglang tumibok ng malakas ang puso niya. Nagkaroon ng nakauunawang ngiti sa mga labi nito. Tila alam nito ang nadarama niya at nang matapos silang sumayaw ay masigabong palakpakan ang natamo nila. She felt so high all of a sudden. Hindi niya inaasahan na gano'n ang madarama niya sa simpleng kompetisyong iyon na 3,000 piso lamang ang premyo. Nagbow sila sa lahat at bumalik na sa likod ng entablado. Ang ilang mga kalahok ay panay ang kamay sa kanila at parang sila na ang nanalo. Okay ka lang? Tanong ni Alejandro sa kanya. Tumingo siya. Nakakanerbyos. Tayo, okay lang ba tayo? Ngumiti siya. Oo, wala naman tayong naging problema. Yehey, bati na kami. Yehey. Animo batang sabi nitong tumawa ng malakas. Hinawakan nito ang kamay niya at mariing pinisil iyon. She was enjoying the moment when Heidi arrived and ruined it.
My God, Alejandro, ang galing mo. Tiningnan siya ng babae. Ikaw ang katulong niya na sinasabi mo sa akin. Wala pa akong nakikitang maid na tulad mo. Bagaman ang laman ng sinabi nito, kung tutuusin ay hindi nakaka-offend, ay naiinis pa rin siya sa pagbibigay diin nito sa posisyon niya. Kahit sabihin pang hindi siya totoong maid, ay baka umiikot ang puwet nito kapag nalaman nito kung sino talaga siya. At nakakagigil pa rin talaga ito. Salamat, sabi na lamang niya. Saan ba nakakakuha ng katulong na tulad mo? Sa kabundukan ng Tralala, doon ako galing. Nakangiting sabi niya. Hindi niya alam kung nakadama nito ng matinding inis niya. Ipakilala mo ako sa mga kababayan mo, kung ganon. Anyway, Alejandro, umabrisyete ito sa binata at parang binaliwala na siya ng tuluyan. Inakay nito si Alejandro palayo sa kanya. Wala na siyang nagawa kundi magkukot ng kalooban. Panay ang tawa ni Alejandro sa anumang sinasabi ng babae. She's amusing. What did you ever see in her? She may be pretty but I think she's so much like her sister. Pero anong magagawa niya sa taste ni Alejandro? Nang bumalik si Alejandro sa kanya, hindi na uli niya pinansin ito. Naghintay na lamang siya ng anunsyo kung sino ang mananalo. Sa lahat ng sabihin ni Alejandro ay tango at iling lamang ang sinagot niya. Hanggang sa i-anunsyo na ng host ang nanalo. Second place lamang sila. Ang nanalo ng first place ay ang professional na dayang mananayaw. Napanood niya ang sayaw ng mga ito at sa totoo lang ay hindi siya masyadong natuwa ron. Masyadong malaswa ang galaw para sa ballroom dancing. Walang finesse. 1,500 lang ang panalo natin. Di bali dadagdagan ko na lang para sa effort mo, ani ni Alejandro. Walang kaso sa akin kahit magkano lang. Basta ko ang bahala sa'yo. Hindi na lamang siya umimik. Ang nagbigay ng award sa kanila ay isa raw mataas na opisyal ng munisipyo. At nang makalapit siya sa kanya ay bahagya siyang kinabahan. Natatandaan niya ang matandang babae. Madalas itong nagpapa-nail spa at nail art sa salon niya. Pagtingin niya sa kuko nito ay nakita niya ang nail art na siya mismo ang nagdisenyo ng pattern upang gayahin ng mga nail artist niya. Napalunok siya. Anong ginagawa ng isang ito rito? Kung taga-munisipyo ito ay bakit madalas ito sa Quezon City branch niya? You look familiar, iha. Anito sa kanya. Salamat at mukhang mahina ang memorya nito at hindi agad mawari kung sino siya. Kung sa bagay, hindi siyang personal na nag-i-entertain sa tuwing dumarating ito sa salon. Po, bakit po kamukha ko lang? Parang natigilan ito. Ang hinala niya ay hindi nito inaasahan na sa ganong paraan siya kung magsalita. Ah, oo nga, baka kamukha mo lang. Congratulations. Nagbow sila sa gitna at nagmamadali na siyang nagtungo sa backstage. Kailangan na niyang makaalis doon. Kailangan din niyang matawagan si Penpen. It had been almost 3 months since she left Manila. Kaunting panahon na lamang hinihintay niya, ngunit kung nakansel na ang kasal, ay maaari na siguro siyang umuwi. Bakit nagmamadali ka? Natatae ako. Siguro ay wala na itong magiging tanong dahil iyon ang dahilan niya. Hindi nga siya nagkamali. Hindi na ito nag-abalang magpalit ng damit. Kumaway na lamang ito kay Heidi at lumakad na sila.
Habang nasa kotse ay hiniram niya ang cellphone nito at pinadalhan ng text message si Penpen na agad nag-reply na tumawag daw siya. Ginawa niya nang makarating na sila sa bahay. Mukhang nagtataka si Alejandro kung bakit kailangan niyang magkandado sa silid niya upang kausapin ang pinsan nito, ngunit hindi naman ito nagreklamo. Nang makatawag kay Penpen ay sinabi nito sa kanyang ganun pa rin daw ang sitwasyon. Tuloy pa rin ang pagpaplano ng kasal niya. Mukha raw desidido si Martin na makita siya bago ang kasal nila. At narinig pa raw nitong hindi ititigil ng mga preparasyon kahit isang araw na lamang bago ang kasal. Lumabas na siya at sinauli kay Alejandro ang cellphone. Nakangiti lamang ito sa kanya. Oy, congrats anito. Sa'yo kuya dapat, dapat sabihin yan. Eh di shoota mo na si Heidi. Matagal bago ito nakapagsalitang muli. Hindi ko alam. Parang hindi na ako interesado. Hindi ko alam. Bigla ay hindi mapakali ang puso niya. Tumikhim si Raychell. Naiilang siya ngayong hindi na masyadong nagsasalita si Alejandro. Mas maganda pa yata yung try hard itong magsimula ng usapan sa kanya kaysa yung hindi na ito nagsasalita pagkatapos nitong sabihin hindi na yata ito interesado kay Heidi. Masarap. Salamat. Anong iniisip mo? Wala. Hindi na siya umimik. Ayaw niyang magsalita ng mga bagay na maaaring pagsisihan niya. Gusto niyang ungkatin ang sinabi nito kay Heidi, tungkol kay Heidi. Ano ang dahilan kung bakit parang ayaw na nito sa babae? Ano ang dahilan kung bakit nalilito ito ngayon? Siya ba? Ang sarap sanang isipin kung ganun nga, lalo na't hindi siya mapakali. Nang matapos ang pagkain ay hindi muna siya tumuloy sa silid niya gaya ng ginawa niya nung isang araw at nang nagdaang araw. She stayed in the living room. Naroon pa rin ito. Binuksan niya ang TV upang madisimula ang sitwasyon. Magkalayo sila ng upuan. Gustong-gusto niyang makatabi ito, kaya kunwari ay inabot niya ang isang babasahin na malapit dito. Saka naupo sa tabi nito. Di ba hindi ka marunong magbasa? Ha? How could she forget? Gusto ko lang ayusin. Inayos na nga niya ang salansa ng mga babasahin. Nabigla siya nang hawakan nito ang kamay niya. Gusto lang magpa-cute sa akin, no? Bigla siyang naalala na sisi na naman ito sa kanya ang sitwasyon. Binawi niya ang kamay. Akmang tatayo na siya nang hilahin nito ang kamay niya at hadkan iyon. Nagpapa-cute ka sa akin at gusto ko yun, pero hindi mo na rin kailangan gawin dahil cute ka na. Ang galing-galing mo kanina. Lahat ng lalaking nakatingin sa'yo kulang na lang magpa-autograph. Pero may isang lalaking bilib na bilib sa'yo. Ang masaya hanggang ngayon dahil hanggang ngayon katabi ka niya. Alejandro, hindi ko alam kung bakit ganito ang nararamdaman ko para sa'yo. Ano ba ang nararamdaman daw? Hindi ko rin alam. Muntik na siyang mapangiti. Siyempre ay mauunawaan niya ang nadarama nito. It was a strong attraction. Ganon-ganon din ang nadarama niya para dito. Hindi na ito pinakawalan ng kamay niya at bagamat wala ni man sa kanila ang nagsalita, ay parang nauunawaan na nila ang kahulugan ng katahimikang iyon. Itinaas uli nito ang kamay niya sa mga labi nito.
Paulit-ulit na hinagkan nito iyon hanggang sa tumaas ang mga labi nito sa braso niya. May tumulay na kiliti patungo sa kanyang gulugod. Nakatitig lamang ito sa kanyang mga mata. Parang gusto nitong sabihin sa titig na iyon na I love doing this to you. I am passionate about you and I am not afraid to show it to you. Ang kiliti ay lalong tumindi nang maging ang maiinit na palad nito ay humagod sa balat niya. Ang mga labi nito ay tumaas sa kanyang leeg at bigla ay uminit ang pakiramdam niya. She could feel bits of sweat forming on her brows. Hinayaan lamang niya ito sa ginagawa. She liked the feel of those lips against her skin. He slowly and expertly undressed her. Mabilis na nawala ang mga babala sa isip niya sapagkat sa simula pa lamang ay halos wala na mga iyon. Malaki ang epekto sa kanya nang sinabi nitong ayaw na nito kay Heidi. Bagamat isang katanungan sa kanya kung siya nga ang dahilan kung bakit nawala ang damdamin nito sa babae, ay halos nasisiguro na niya iyon. Sila lamang naman ang parating magkasama. Sila ang matagal nang may tensyon sa pagitan. Sila ang magkasama sa ilalim ng iisang bubong. It was only natural for them to feel a whole lot of different feelings for each other. And she felt so lucky to have this man because she was so into him. Nakita niya kung ano ito. He was the most lovable man she had ever met. Maaaring sa una hindi kaagad makikita iyon, lalo pa nga at ang unang makita niya ito ay naka-pink tights ito. Ngunit hindi kinailangang tumagal upang makita niya kung ano ito. He was a wonderful, a wonderful man. And he was also a wonderful, wonderful lover. Kung hindi ay hindi marahil ganun ang madarama niya na para bang naliliyo na siya sa dami ng sensasyong ipinapadama nito sa kanya. May mga anas na kumawala sa mga labi niya. Tumaas ang mga labi nito sa mga labi niya at napakasarap ng mga labi nitong iyon. She was overwhelmed by the kiss. Walang katulad ang halik na iyon at alam niyang dito lamang niya madarama ang ganon. She allowed him to go on kissing not only her lips but the rest of her body as well. Pinakiramdaman lamang niya ang lahat ng sensasyong ipagkakaloob nito sa kanya. Aandap-andap ang kalooban at hindi sigurado sa ilang bahagi ng kanyang katawan. Ibig nitong matikman, ngunit sa huli ay wala na rin nagawa kundi pagbigyan ng hiling ng mga labi nito. He kissed every square inch of her until she felt that she couldn't take it anymore. Tinawag niya ang pangalan nito. It was then that he took off his clothes and their bodies joined together. Pigil niya ang kanyang hininga. She had to admit she was expecting it to be very painful, but it was not. The pain was there, but it was bearable. She could see a little stroking top and it seems like he had read her mind. Ang lahat ng ibig niyang ipadama nito sa kanya ay ginawa nito. She could hear him breathing on her ear. Ang mainit na hangin na mula sa bibig nito ay lalo lamang nakadagdag sa kiliting nadarama niya. Dama niya sa paghinga nito ang pangangailangan nito sa kanya. Every breath that came out of his lips told her how much he desired her, until he called out her name, or the name he thought was hers, and then collapsed on top of her. Mabilis pa rin ang paghinga nito. Habang siya ay ganun din, dinadama ang nangyayari. It was so powerful she almost couldn't believe it.
Hanggang sa bumangon ito, walang pakialam kahit makita niya ang magandang kahubdan nito. She could always remember the way he looked without any clothes on. He looked marvelous. Pinangkon siya nito at dinala sa silid nito. Kinumutan siya nito na animo isa siyang bagay na labis na iniingatan nito. Kinintalan nito ng halik ang kanyang pisngi, saka siya niyakap. Salamat. Para saan? Ngumisi ito. Para sa ligaya. Natawa siya at naisip niya iyon perpektong comic relief. Isiniksik niya ang katawan dito. Humigpit ang pagkakayakap nito sa kanya. Maya-maya ay pinindot nito ang kanyang ilong. Bakit kapag X-rated tayo, parang sosyal ka? Ano? Oo, sa maniwala ka sa hindi. Dapat yata sa'yo hinahaplos habang tinuturoang bumasa. Ang lakas ng tawa niya. Paano pa niya maaalala ang pagbigkas ni Tentay ng mga salita kung nakalapat ang mga labi nito sa kanyang balat? Kahit sinong babae hindi na siguro kayang umarte sa ganoong sitwasyon. Kung saan-saan tumakbo ang usapan nila. Mga kung ano-anong kwento ang sinabi nito sa kanya. Marahil ay upang mapanatag siya. Ilang ulit nitong sinabi sa kanya na huwag siyang mag-alala at laking tuwa niya nang magtanong ito tungkol sa pamilya niya o sa pamilya ni Tentay. Naisip niyang marahil ay mga nabubuo ng plano nito sa isip tungkol sa kanila at mabibigla ito kapag nalaman nito ang totoo. Pero siguro ay matutuwa rin ito. Oh, how she wished her problems at home could end sooner so that they could start a real and honest relationship sooner. Ah, ilang araw o linggo na lang naman ang hihintayin niya. For now, she would enjoy being in his big arms, taking pleasure in his warmth.